Aquarium na may aquarium. Pahahalagahan at mauunawaan nila ang mga eccentricity ng isa't isa. Pareho silang innovative, futuristic, at bonding bilang magkaibigan. Sa sexual, kumonekta sila. Maraming susubukan na hindi pa nasusubukan sa kwarto. Ang listahang iyon ay mabilis na lumalaki. Ito ay malayo sa boring. There is a sense of harmony kasi nagkakaintindihan sila. Gayunpaman, ang kakulangan ng salungatan ay maaaring nakakainip.
Sa Absolutely Psychic, maaari mong tanungin ang aming maaasahan at tumpak na mga psychic reader ng anuman mula sa pag-ibig hanggang sa karera o anumang bagay sa pagitan. Ang bawat tawag ay confidential, kaya maaari kang makakuha ng malalim at tumpak na mga insight 24 paghahati 7. Hayaang akayin ka ng aming mga psychic sa liwanag. Magsisimula na ang iyong kinabukasan. Tumawag sa 1-800-498-8777 o bisitahin ang absolutelypsychic.com.